Kumusta ka, kapatid? Alam ko, hindi madali ang mga pinagdaanan mo kahapon. At baka hanggang ngayon ay may bigat pa rin sa puso mo. Pero ngayong umaga, nais kitang anyayahan na saglit na huminto, huminga ng malalim, at hayaang ang Diyos ang siyang mangusap sa iyo. Alam mo, sa kamay ng Diyos may tunay na kapayapaan. Hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo na mabilis mawala. Ito'y kapayapaang bumabalot sa puso mo kahit may unos, kapayapaang nagpapalakas sa iyo kahit may takot at pangamba. Sa kamay din ng Diyos may kagalingan. Ano man ang sugat ng iyong puso, ano man ang sakit na dala ng nakaraan, ano man ang hinanakit na pilit mong tinatago, kayang-kaya itong pagalingin ng Diyos. At higit sa lahat, sa kamay niya may kalayaan. Kalayaan mula sa bigat ng kahapon, kalayaan mula sa tanikala ng kasalanan, at kalayaan mula sa takot na pilit na umaalipin sa atin. Kaya kapatid, samahan mo ako sa panalangin. Isuko natin ang lahat sa Diyos, ang ating mga iniisip, ang ating mga sugat, at ang ating mga pangarap. Dahil sa presensya niya, makakahanap tayo ng kapayapaan, kagalingan, at kalayaan. Manalangin tayo. Panginoon, heto po ako sa harap mo ngayong umaga. Bitbit ang lahat ng nararamdaman ng aking puso. Inaamin ko, may mga bigat na hindi ko kayang buhatin mag-isa. May mga sugat na hindi ko kayang pagalingin. At may mga tanikala ng takot at pag-aalala na minsan ay pumipigil sa akin na lumakad ng malaya. Ngunit ngayong sandaling ito, nais kong ilagay ang lahat ng ito sa iyong mga kamay. Sapagkat alam ko, Panginoon, na sa iyo lamang ako makakahanap ng tunay na kapayapaan. Hindi ito kapayapaang pansamantala o galing sa mundo, kundi kapayapaang bumabalot sa aking buong pagkatao kahit nasa gitna ng unos. Ama, yakapin mo po ako ngayong araw. Hipuin mo ang aking mga sugat, hindi lamang sa katawan, kundi lalo na sa aking kaluluwa. Pagalingin mo ako mula sa mga alaala ng kahapon, mula sa mga kasalanang nagpapabigat ng aking loob, at mula sa mga pagkakamaling patuloy kong dinadala. Panginoon, naniniwala ako na sa iyong mga kamay ay may kagalingan, at sa iyo ko matatagpuan ang tunay na kalayaan. Palayain mo ako, Diyos, sa mga takot na bumabalot sa akin. Palayain mo ako sa pag-aalala sa bukas. Palayain mo ako sa mga tanikala ng nakaraan na paulit-ulit na bumabalik. Turuan mo akong magtiwala na sapat ang iyong biyaya para sa akin ngayon. Sapat ang iyong pag-ibig upang buuin muli ang lahat ng sira sa aking buhay. Salamat, Panginoon, dahil sa iyo may bagong umaga, may bagong pag-asa. Salamat dahil sa bawat tibok ng aking puso at bawat hininga ay tanda ng iyong kabutihan at katapatan.
Nais ko pong ialay sa iyo ang buong araw na ito, ang aking mga lakad, ang aking mga salita, at ang aking mga plano. Naway lahat ng ito ay maging kalugod-lugod sa iyo. Jesus, ikaw ang aking kapayapaan, aking kagalingan, at aking kalayaan. Sa iyong mga kamay, ako'y payapa, ako'y buo, at ako'y malaya. Panginoon naming Diyos, sa pagsikat ng araw na ito ay muli akong lumalapit sa iyo, dala ang lahat ng bigat, sakit, at pagod ang aking puso. Maraming bagay ang hindi ko nauunawaan, maraming sugat na hindi agad gumagaling, at maraming alalahanin na nagpapabigat ng aking loob. Ngunit ngayon, Panginoon, pinipili kong ipahinga ang lahat ng ito sa iyong mga kamay. Salamat po, Jesus, dahil sinabi mo na ang kapayapaan na ibinibigay mo ay hindi katulad ng kapayapaan ng mundo. Ito ay kapayapaang hindi nasisira ng problema, kapayapaang nagdudulot ng kapanatagan sa gitna ng unos. Kaya't ngayong umaga, hinihiling ko po na ang iyong kapayapaan ang siyang pumuno sa aking puso at isipan. Ama, hipuin niyo po ang mga sugat ng aking kaluluwa. Gamutin niyo po ang aking katawan na nanghihina at ang aking kaloobang pagod sa laban ng buhay. Naniniwala ako na sa iyong mga kamay may kagalingan at may kalayaan mula sa lahat ng bumibihag sa akin, mga takot, pagkakasala at mga tanikala ng nakaraan. Sa iyo ko po isinusuko ang lahat. Palayain mo ako sa mga bagay na pumipigil sa akin na lumapit ng buo sa iyo. Bigyan mo ako ng pusong malaya, pusong marunong magpatawad, pusong marunong magtiwala, at pusong marunong umasa sa mga pangako mo. Panginoon, salamat sa umagang ito na puno ng pag-asa. Salamat dahil sa iyong mga kamay may kapayapaan, may kagalingan, at may kalayaan. Naway sa buong araw na ito, maranasan ko ang iyong presensya at maging ilaw din ako sa iba. Panginoon, salamat po sa bagong umaga. Habang bumabangon ako ngayon, dama ko ang bigat ng aking puso. May mga alalahanin, may mga sugat na hindi agad naghihilom, at may mga bagay na tila paulit-ulit na bumabalik sa aking isipan. Pero ngayong sandaling ito, nais ko pong ilagay ang lahat ng ito sa iyong mga kamay. Diyos, ikaw lang po ang makapagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Kapayapaang hindi nakadepende sa kalagayan, kundi nagmumula sa katiyakan na hawak mo ako. Kaya't hinihiling ko, O Ama, na balutin mo ang aking puso ng iyong katahimikan. Pawiin mo ang takot at palitan ito ng tiwala. Kung may sugat pa po sa aking kalooban na hanggang ngayon ay dinadala ko, hipuin mo ito ng iyong mapagpalang kamay. Wala pong sakit na hindi mo kayang pagalingin. Maging ito man ay sugat ng katawan, sugat ng isip o sugat ng damdamin.
Naniniwala ako, Panginoon, na sa iyo may kagalingan na totoo at ganap. At higit sa lahat, Panginoon, nais ko pong lumakad ng malaya. Palayain mo po ako mula sa bigat ng nakaraan, sa tanikala ng kasalanan, at sa mga pangambang pilit na humahadlang sa akin. Hayaan mo pong maranasan ko ang kalayaan na nagmumula sa iyong pag-ibig. Kalayaang magmahal, magpatawad, at magtiwala sa plano mo. Maraming salamat, Ama, sa biyaya ng bagong araw. Salamat dahil may pagkakataon akong magsimula muli. Sa iyong kamay ko po ipinagkakatiwala ang lahat, ang aking buhay, pamilya, trabaho, pangarap, at maging ang mga luha at takot na di ko kayang itago. Ikaw lamang, O Diyos, ang aking kapayapaan. Ikaw lamang ang aking kagalingan. Ikaw lamang ang aking tunay na kalayaan. At sa iyo ko po ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.